Ito na guys, nabuksan na natin yung kaha niya. Nag-check na rin tayo sa kanyang uh, sensor sa side stand. So hindi natin nakita, pati dun sa mga uh, dito sa may push start. So ito na yung last. Dito sa may E C U, check natin. Ayan, check natin yan. Bubuksan natin yung ano para makita natin kung uh, ano ba nangyari. So yan, kita naman diyan na nasunog na. So babaklasin natin yan para makita natin ng gusto. At uh, kakalasin natin yung E C U. No? Kasi uh, dikit yan, ano na yan, dito sa ating socket. Sa sinasaksakan ng E C U. Checkin natin yung kahit anong gawin natin, hindi mag-start yan kasi sunog. Ayan, no? Ayaw mag-start, walang redondo. Uh, kahit anong pilit natin dyan, hindi siya mag-start. So babaklasin na natin yan, kakalasin natin dun sa pinagkakabitan. Check natin kung anong nangyari na ito. Kalasin na natin ito. Hugutin natin to eh. Ayan, so mahirap hugutin, kailangan tanggalin. So ayan na, natanggal natin yung pinagkakabitan sa E C U. So kita natin na bakbak na, sunog na yung mga wire. So gagawin natin dyan, tatanggalin natin yung socket na nalusaw na yan dyan sa loob eh. So mahirap baklasin yan. So ayan na siya, nabaklas na. So durog na. Ito, sunog na sunog na yan. Dumikit na dun sa loob ng ating E C U. So kukutkutin natin yan at lilinisin natin yung mga terminal para mapagana natin siya uli. At saka pawiringan natin ng maayos yung mga nasunog. No? Ayan o, sunog. Wala na yan. Tanggalin na natin yan. Ayan.
So eto na nga guys. Ayan, nilagyan natin ng shrinkable tube, binalutan natin. So after ng shrinkable, lagyan natin ng electrical tape na matibay, no? Kahit anong init niyan, so hindi masusunog basta-basta yan. Siyempre, lagyan natin ng cable tie para hindi kumalas. Kahit na anong tadtad niyan, lalagyan natin ng palaman niya sa loob. Na if ever na kumalog yan o kumalas, hindi sila magdidikit, no? Hindi masusunog. Ayan. Wala nang, ano yan, hindi matatanggal basta-basta yan. Hindi mahuhugot. Ayan, matibay. So, maya-maya, kakabit na natin yan ulit. Iti-testing natin kung pag-start siya. So, ayan na, kita nyo. Naikabit na natin ulit ng maayos. So, yan. Okay, testing na natin. So, naibalik na natin yung kanyang E C U. Nalinis na rin natin yung mga wire. Tsaka yung sa na, ano, na nagsunog. So, start natin siya. Kung gagana ba siya. I-startin natin. Ayan, patayin natin kung umuubra ba yung nagawa natin. So, ito na. First attempt. Yun o. So, nag-start na siya. Gumana na. So, testingin natin. Patayin natin yan. Patayin natin ulit. Baka nakachamba. Ayan. Start din natin ulit. Baka chamba lang. Ayun. So, gumana na siya. So, okay na. Goods na yan. Uh, makakabiyahe na tayo ulit. So, wala nang problema yan. Ayan. Ay, kabit na natin ng ayos yan. Ang E C U. Okay. So, yun lang. Yun lang ang gagawin natin pagka nagkaroon ng problema kung bakit hindi mag-start ang ating A D V, no? Yung mga walang redondo. So, yun lang guys. Salamat. And kita-kits sa kalsada. Bye!